Hello guys! Ito na po yung pinagpaguran ko ng ilang taon. Matagal na rin po yan natapos, kaya lang po, syempre nagpa-extension po ako ng kusina at marami po ako binago ng bahay namin. Kung alam nyo lang po siguro, magsasalita lang yung bahay namin, natapos na, tapos babagbagin mo na. <laughs> Kaya magkakwan po, murder na murder na po yung bahay namin sa kwan. Kaya marami po din akong nasayang na pera dahil po tapos na nga, pinabagbag ko pa. Kaya ganun. Ganun talaga, ambisyosa nga po ako na magkaroon ng simpleng bahay kubo. Kaya po, ganyan. Kung dati yung bahay namin ay butas-butas, hindi namin alam kung saan kami matutulog kasi parang silong ng mangga po talaga yung bahay namin noon, maraming nakasabit. Pero ngayon po may matatawag na po akong sarili kong pundar, sikap at tiyaga ko po talaga ay nagkaroon po ako ng simpleng bahay kubo. Talagang masasabi ko na nasa maayos na po yun. Dalawa kong anak, hindi na po sila mababasa sa tulo ng ulan.